Hello everyone! Ito na ngayong araw kung saan malalaman na natin kung sino yung nanalo ng two top engagers natin. So, sila po yung masisipag mag-share, comment, and react sa mga post natin. Bawat post. So, eto na.
That's right.
Sino kaya? Tan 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 tan! Ayan. As you can see, si Miss Joanna Laureta at Jovelyn Velasco po yung nanalo with 2,751 points and 2,600 points.
Sana all.
Mga magagaling mag-share, comment, and react. Congratulations po sa inyong dalawa. Nanalo po kayo ng isang Balikbayan Box Junior.
Oh my God.
Siyempre, with naman. <laughs> Mula po yan sa Amazing Speed Cargo. Maraming maraming salamat po and congratulations sa inyo. Paki-private message na lang po ako para makuha ko po yung mga details nyo. So sa lahat po, wag po kayong mawala ng pag-asa kasi next month, mamimigay po ulit tayo ng another two boxes. So keep on supporting us lang po and sharing, commenting, and reacting. See you next time sa pamigay na balikbayan box ng iyong Team KP. God bless everyone!